Hello, Cancer Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for April fourteen to twenty. Tulad po nakagawian, kung niyo lang po makaka-resonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Cancer po iyon. So, uh, palakasin niyo po ang inyong intuition para po makuha niyo akmang messages na kaloob po sa inyo na inyong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again for the likes, for the shares, sa mga nag-subscribe, hindi po nag-i-skip ng ads, saka po sa mga nagdo-donate, maraming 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 salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. So Cancer, ano naghihintay sa iyo ngayong April fourteen to twenty? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Five of Swords, uh, Five of Pentacles. In the area of what you want, you have the Four of Wands. In the area of what you need, you have the Wheel of Fortune. Wow, beautiful. Ba't ko kaya naimik a Five of Swords dito? Pag-usapan din later. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Two of Cups. In the area of your near future, meron kang the Hanged Man. In the area of your challenge, meron kang Four of Cups. May four four ka na. You are protected by your spirit guides. In the area of your fortune, meron kang the Judgment card. Wow, pag-action, enlightenment. In your area of um, divine advice, meron kang Queen of Pentacles. And your outcome this week, Cancer, meron kang the Seven of Wands. Beautiful. At the bottom of your deck, you have the Nine of Swords. Ano daw yung mga bagay this time, Cancer, na talagang um, hindi ka na makatulog, hindi ka mapakali, sobrang stress, you're overthinking, um, mga bagay, mga problema na, na talagang feeling mo walang solusyon, um, hindi mo maisip kung ano yung way out sa mga bagay na ito. I'm hearing for those na parang may mga problemang pinansyal o kaya problema tungkol sa pag-ibig, ganyan. You're thinking of paano maaayos ang gusot, paano mababalik ang sa dati, at kung paano um, mapapanatili ang katahimikan. I'm hearing um, there are things in your life na parang this time, uh, very clouded ang iyong pag-iisip at hindi mo alam kung saan hihingi ng tulong o kung paano mabibigyan ng sagot ang mga questions mo today. For others, I'm seeing here also na parang meron ng sobrang mental health torture din sa'yo ang paghihintay for something, meron kang hinihintay, and marami ka na naiisip at nai-imagine na mga possible outcomes. Marami dyan mga negative outcomes, dulot na rin ng labis sa takot at pag-aalala sa isang bagay o sa isang outcome na matagal mo nang hinihintay. And this time, parang wala pang paggalaw, ano, walang development o walang balita. Kaya marami sa inyo ang siguro ngayon ay nag-iisip na rin ng marami-maraming mga imagine, imagination about the possible results. And uh, ka- kaakibat nun ang overthinking at labis na worry. So this time, uh, kalmahin mo ang iyong sarili, Cancer, and everything will be alright. Lagi mo sasabihin sa sarili mo na ang bukas, may panibagong bukas, an opportunity for me to start, and there will be a lot of opportunity tomorrow para masagot ang mga um, tanong ko, para masolusyonan ang mga problema ko at magkaroon ng kalinawan para sa akin, especially Ikaw ay protected ka with the four four here. So, don't worry, everything will be all right. Okay? In the area of your core energy this week, you have the Five of uh, Pentacles. Kanina sabi ko Five of Swords eh. Usually naman, pag may bigla-bigla ka naiimik na ganito, may kaakibat yan na parang um, uh, uh, meaning o merong pinapasabi sa iyong spirit guides mo na this time itong Five of Pentacles mo ay struggle. Financial struggle ba ito? O you have struggles in your health right now? O kaya feeling mo ay walang tumutulong sa'yo and you being left out by other people. Ang gusto mo makahanap ng solusyon sa iyong mga problema this time, but feeling mo talaga walang way out o there are no other people there na handang gumabay sa'yo o magmalasakit man lang. And you feel like nasaan na ba yung sagot? Dasal ka ng dasal, are you not seeing the effort by other people na inaasahan mo at uh, feeling mo dapat nandyan for you? Pero na-realize mo na pag pala nasa lowest of the low ka, eh, hindi mo maaasahan kahit yung mga mismong mahal mo sa buhay, ano? So this time, especially kanina with the Five of Swords, I'm seeing here na sabi sa'yo ng spirit guides mo, yung na- na-mention ko kanina Five of Swords and you have the Five of Pentacles, pareho sila na i-shift mo daw ang iyong mindset. Change everything, especially simulan mo sa iyong iniisip, sa iyong damdamin na if kailangan ko mag-focus sa aking kalakasan, sa aking assets, sa aking potentials. Ano yung mga um, positive traits mo o mga skills mo o kaya yung iyong mga strengths, yan. Diyan ka magsimula kung paano mo masusolusyonan itong problema na ito. Halimbawa, kulang ka sa pera this time. And then, try natin maghanap ng iba pang possible outcome na pagkakakitaan. Saan ba ako magaling? Saan ba ako possibly pwede ko mapakinabangan? Magaling ba akong mag, um, kumanta? Ganyan. So, why not try mong mag uh, YouTube, TikTok accounts? Maybe there's a way for you to get an account dyan na mapapakinabangan mo as a sideline muna habang tinatrabaho mo yung main source of income mo. This time, I'm seeing maraming ways daw sa life mo in order for you to get out of this Five of Pentacles energy. And nasa sa'yo daw yung um, isang paraan. It's either reaching out. Meron mga times siguro sa life mo na parang ayaw mo maki... ayaw mo humingi ng tulong, ayaw mo sabihin sa iba yung problema mo because nahihiya ka nilang, nahihiya kang i-judge o nahihiya kang machismis o kaya nahihiya ka rin because ayaw mo mak- makaabala sa kanila. Pero isa sa mga paraan para gumaan ang iyong pakiramdam at masolusyonan ang mga problema is to reach out ka na, makipag-communicate ka na sa mga taong dapat mong i-communicate with. Um, isa, isa, isa yan sa mga bagay na maaaring makagaan sa iyong pakiramdam at so, magbigay solusyon. I'm seeing here na ibaba ang pride. That's what I'm hearing. Ibaba ang pride and try to ask help na from others, okay? The Five of Pentacles being clarified by the Two of Cups. Ooh, dalawang beses lumabas ang Two of Cups mo dito. This is all about your, your relationship. Like I said kanina sa Five of Swords na na-mention ko, it's all about also the way you communicate with other people. Meron ka ba nakasamaan ng loob in the past?
O ngayon, meron ka bang kaaway o parang hindi kayo mag-meet in the middle, na-misinterpret ka ba nila, nagkaroon ba kayo ng sagutan, ganyan. So now is the right time for you to really reach out and communicate with these people and uh, tell them ano ba yung uh, uh, saloobin mo, ano ba yung dapat nilang maintindihan, ano din ba yung dapat mo ring maintindihan. Huwag kang lumapit just to argue, lumapit ka rin para makaunawa at uh, to solve. Kasi minsan tayo nakikipag-argue uh, tayo hindi dahil sa may gusto tayong sabihin, kundi dahil meron tayong gustong patunayan. At minsan, we just want to win the argument but we don't want to fix the, the problem, ika nga. So make sure this time to communicate, talk, and uh, have this empathy with other people. Kung may pinagdadaanan ka, may pinagdadaanan din sila. Doon sa base na yon, um, magkakaroon ka rin ng parang malawak ng pangunawa. And from there, mag-i-start na ang communication with other people. At baka makuha mo na yung solusyon na hinihingi mo. Okay? In the area of what you want, you have the Four of Wands. You want to finish na something, ano, you want to celebrate. I don't know why. Parang gusto mo nang matapos itong matagal mong pinagkatrabahuhan, kung ano man po ito, pwedeng trabaho, negosyo, or task, or passion project na talagang gumugulo na sa'yo. Feeling mo sobrang hirap na at walang tumutulong. Uh, parang lugmok na lugmok ka. Um, parang ubos na ubos na rin ang iyong resources, ang iyong pasensya, ang iyong energy, ano? And this made a very confusing and um, not so good uh, relationship with someone else. Na parang naapektuhan ang iyong relasyon with other people dahil nasobrahan na rin yung emosyon mo, patong-patong na ano. Pero this time, you want to really finish this endeavor. Gusto mo na makuha yung resulta, gusto mo na makuha yung um, um, yung pagkatapos ng lahat na ito, para sa, parang sinasabi mo, makakahinga na ako, makaka-get out na ako sa bagay na ito, hindi ko na kailangang i-deal pa to mga bagay na ito, para mawala na rin all in all yung mga alalahanin ko. Parang gusto mo nang matapos to, parang sige na, paspasin nyo na matapos na so that my life would change for the better. So the Four of Wands being clarified by the Two of Pentacles. Yes, gusto mo nang bumalik yung balance sa life mo. This is too much. Kahit na itong Four of Wands ay cards of celebration and cards of accomplishment and um, getting to that, to that uh, threshold and milestone and finish line. Itong tinatrabaho mo papunta sa bagay na yon, sobrang grabe na yung dinulot sa'yo. Uh, hirap na hirap ka na, nagkaroon ka na rin ng mga problema with other people, and you want to choose this balance. Eh, parang this time, please, patapusin nyo na to. I want this to end so that makabalik na ako sa dati kong buhay, yung tahimik, maayos, hindi ako laging nararattle, hindi ako laging parang nadidikdik with other people. Ano? In the area of what you need, ito kailangan mo, Cancer, Wheel of Fortune. Yes, end this now. Kasi, kasi ang Wheel of Fortune is like ending of a cycle, a completion. Parang also this is all about you trying to have a closure with this problem, with these people. Parang sinasabi nila na tapusin mo daw yung responsibility mo, tapusin mo yung task mo, yung assignment mo, yung duty mo dyan. And then kapag natapos na, close that and move on, move forward. Um, iwan mo na sila, iwan mo na yung problemang yan. Um, I'm seeing na nakapagtapos na yung, yung responsibility, makakaroon ka na ng bagong life away from them, away from this. Giving you a brand new start. So, sinasabi sa'yo na Wheel of Fortune mo, nasa sa'yo ang pabor ng kapalaran. Once na matapos mo na yan, everything will turn out in your favor, okay? The Wheel of Fortune is being clarified by the Seven of Swords. In order for you to finish this and end this cycle of pain and torture and parang paulit-ulit ka na lang nabibigot, nasasaktan, kailangan mo daw magkaroon ng tactic and strategy na ikaw mismo ang mag-orchestrate, ikaw mismo ang mag-iisip at gagawa ng paraan. Um, kasi ikaw lang din naman ang makakahanap ng butas, diba? Saka nakakahanap ng aberya ng problema. Alam mo, matutumbok mo kung nasaan yung parang may mali dito eh. Um, kaya hindi ito matapos-tapos kasi ganito ang nangyayari. So, para magkaroon ka daw ng initiative this time, Cancer, to have a strategy para mabuo na to, matapos na, makaikot na. And then pag nag-end yan, go, gora ka na, habol ka na. Um, bangon ka na and go somewhere else para matapos itong area mo na ito. In the area of what's affecting your current energy, you have the Two of Cups. Yes, communication. Nagkaroon ka na ng problema with other people. I'm feeling na merong, merong expectation na hindi na-meet o merong standard na parang at the middle of this um, development o nung ginagawa nyo na ito, parang merong mga kumalas o merong mga hindi nakamit ng standard, hindi, hindi nakamit na expectations. And then ikaw parang nabitin ka, parang you're hanging on the thread na parang, oh ano na, diba nangako kayo, nangako ka, ito gagawin natin, ito ang plano, pero bakit parang wala, parang walang nangyari. So there was this pagputol sa communication, pagputol sa uh, uh, plano at saka sa responsibilidad ng iba sa'yo, parang feeling mo, teka, parang lugi ako, bak- bakit nyo ako iwanan sa ere, ganyan. So ngayon ang dami tuloy problema, ikaw tuloy naipit. And ito ngayon ang, ang parang gumugulo sa'yo everyday, bago matulog, paggising, hindi mawala-wala sa'yo yung stress and worry. So sinasabi sa'yo yung spirit guides mo na kailangan mo ng communication. This clear communication will somehow put a band-aid, pansamantalang um, remedyo sa problema, pero hindi matatapos ang problema hanggat hindi natututunan ng parehong side yung kung sa, kung saan nagkamali at paano moving forward, hindi na ito mauulit pa. Okay, Cancer? In the Two of Cups, it's being clarified by the Queen of Pentacles. Dalawang beses lumabas ang Queen of Pentacles. You are very, very um focused in your resources. Saan ko makukuha yung ganito? Saan ko, um, saan ko magagamit? O kaya saan ko, saan ko magdilihensya ng bagay na pambili ng ganito, panggastos ng ganyan. And inasahan mo tong, ano to eh, tong trabaho na ito, itong, um, tawag dito, pag-uusap na to, eh, itong agreement na to eh. It's either may contract bang namagitan dyan o agreement from the both of you na, oh, ito gagawin natin, ito ang result, ito ang bubuuin natin, bubuo, ito ang bubunuin natin na oras, pagod, pera para matapos ito. Kaya pag natapos ito, ito ang inaasahan mo, eh, pera, di ba? Kaperahan, resources, may panggastos ka for the next month, pambayad sa ganito, pambayad sa ganyan. So, Parang feeling ko may nangyari sa plano na yan, may, may nangyari sa usapan na yan na hindi natupad. Kaya ikaw naman problema ka ngayon sa iyong resources. Saan ko ngayon, saan, saan ako ngayon kukuha ng pambayad sa ganito, pambayad, pambayad dyan, pambayad dito? Kung hindi ka tumupad, kung hindi nasunod yung pinagplanuhan. So now, nandun ka sa problema na ito. In the near future, I'm seeing here may enlightenment sa'yo. Um, this near future is telling me, hindi to, hindi to matagal ha, parang next week, next, next week, ganyan. Magkakaroon ka ng parang kalinawan sa isip mo na, ah, okay, ito ang gagawin ko. Ah, para makawala na ako sa problema na ito, para ma-end ko na tong cycle na to. This strategy will come out to you in the near future. Um, kasi parang bumaliktad ka na eh. Hindi literal ha, parang naisip mo na, mm, okay, kung talagang kahit anong gawin ko hindi umuubra, why, why not try kung ganito? Try this way, try this option. And there, makikita mo yung solusyon kung paano ito malalagpasan at kung paano babalik halimbawa yung inyong relasyon o kaya mababalik sa dati yung tiwala o di kaya mababalik yung parang dating pinag-usapan. Pero meron somehow sa'yo na parang, okay, pag natapos ko to, iwan ko na to. Um, this time, napag, na, napatunayan ko na hindi ko siya mapapagkakatiwalaan o wala siyang isang salita o kaya ikaw na-realize mo na I can do things on my own na pala. Hindi ko na pala kailangan yan. So meron mga kalinawan sa'yo in the near future. The Hangman's being clarified by the Eight of Wands. Ito ang maganda, Cancer. Nasa right uh, direction ka in the near future. Once nalaman mo na kung ano yung mga dapat gawin, once malinaw na sa isip mo kung sino yung mga taong dapat pagkatiwalaan at taong hindi, at alam mo na yung next direction, direction ng buhay mo, you're in the right path and merong good news paparating sa'yo. This good news probably is parang biglang magkakaroon ng great outcome o kaya magkakaroon ka na ng next endeavor malayo sa kanila, uh, makakahanap ka na ng next opportunity away from them na much better, bigger than that. And parang feeling ko merong reward ang iyong pagsusumikap sa bagay na ito. So congratulations, asahan mo ang good news and enlightenment in the near future. In the area of your challenge, you have the Four of Cups. Talagang challenge sa'yo this time ang manatili, ang maging consistent. Kasi talagang hindi ka na masaya sa nangyayari eh. With the Three of Cups here, na parang nakatitig ka, parang ano nangyari? Ano na yan? Hindi ito yung inaasahan ko, hindi ito yung gusto ko, hindi ito yung outcome na pinag-usapan, hindi ito yung hinangad ko, o hindi rin ito yung parang effort na binigay ko, bakit ganyan na nangyari? So feeling mo din hindi ikaw may kasalanan, feeling mo din um, victim ka rin ng mga nangyari, ng mga um, pagkukulang ng ibang tao. And you're praying hard to change this, steer the wheel and go into a brand new outcome na parang, Lord, gisingin mo na lang ako bukas na sana okay na, na sana nagbago na yung isip nila, o kaya sana uh, naayos na nila yung problema at wala na akong masyadong gagawin pa kasi pagod na pagod ka na at gulong-gulo ka na rin. And I'm hearing God will give you the answer to this at the right time. Just make sure this time na hold on, uh, continue fighting for this if this endeavor or project or itong inaasikaso mo ay talagang mahalaga sa'yo. Uh, daanan mo lang siya, uh, be responsible also and uh, commit. Be committed to this kasi dyan din nakasalalay yung iyong pangalan, ang iyong kredibilidad, ang iyong trabaho siguro, or ang iyong puso. Parang feeling mo kung kahit ano mangyari, tatap- tatapusin ko to. Papakita ko sa kanila na professional ako, na may isang salita ako, okay? The Four of Cups being clarified by the Ace of Cups. Yes, your buong puso.
I'm seeing here talaga na parang malungkot na malungkot ka na, uh, wala na dito yung puso mo, parang wala ka ng gana, na parang feeling mo na betray ka o kaya super heartbroken ka, na durog ka because your trust was um not, napatunayan mo na nawala yung tiwala mo sa kanila, yung trust mo. And I'm seeing here talaga na once, next time, parang sinasabi mo sa sarili mo na next time talaga buong puso ko ilalaan ko dito. Kapag kailangan pakinggan ko muna yung puso ko bago ko mag-start, bago ko umoo, bago ako mag-agree. And this time, you're really finding ways kung paano mo maasikaso ito ng, ng <coughs> I'm sorry, na nakalaan yung buong puso mo, na parang feeling mo hinahanapan mo pa rin ng ways para mahalin tong bagay na ito, tong tao na ito, so that ma-fix mo pa. But buo talaga ang loob na, naku, next time talaga hindi ko na ito tatanggapin, hindi ko na ito aasikasuhin. Once talaga na matapos to, let go na ako, move on na ako, ganyan. In the area of your fortune, meron kang judgment card. Yes, meron kang enlightenment, paglinaw ng isip. I'm seeing na parang, oh, talaga naman, gagawin ko na nga ang lahat. Uh, ito na yung mga signs, ito na yung mga red flags, yan. May nakikita ka ng red flags, parang, mm, next time, hindi na to papa, hindi na ako papayag na ganito mangyari. Next time, pag nakita ko tong ganitong mga signs, ay, uurong na ako agad, hindi na ako um, papayag na ganito ang trato sa akin, ganito ang magiging uh, arrangement. Uh, ma- ma- ma-feel mo agad na parang, ah, hindi to mabuting kausap, hindi to matinong kausap, hindi to uh, mapagkakatiwalaan, kaya gogora ka na agad. So, merong kalinawan dito eh. The good news for you and the fortune is you having the lesson, you having the acquiring a wisdom na parang I know what to do next, ganyan. So the judgment card is being clarified by the Eight of Cups. Yes, moving forward and moving on. Meron ka pag-action, meron ka ng parang commitment, meron ka ng parang, ah, okay, fi- may final answer ka na na parang this time, once this finished, move on na ako. Hindi na ako lilingon, hindi na ako mag hindi na ako half-hearted, hindi na ako magdadalawang isip, diretso na ako. And you're seeing the potential of the future. Parang this time, alam mo na, pag pumunta ka dito sa lugar na to, buo ka na. At saka meron ka ng backbone, meron ka na rin, um, meron ka na rin experience from the past na magagamit mo moving forward at hindi ka napapaloko next time, okay? In the area of your advice, you have the Queen of Pentacles. I'm seeing here na kung ano man daw ang dumating sa buhay mo. Ito ang paalala sa iyo ha, ng spirit guides mo. Kung ano man daw ang dumating sa life mo, whether mahirap na problema, mahirap na solusyonan, o kaya sobrang komplikadong bagay, lagi mo daw titignan ito as opportunity for you to gain either pera, gain money, gain experience, gain knowledge, or gain friends, or gain relationships. Lagi mo daw titignan ang problema as an opportunity for you, in your behalf, in your favor. So, ma- magaling ka daw mag-nurture ng mga bagay-bagay, maalaga ka daw eh. At saka hindi ka basta-basta umuurong. Pag may responsibilidad sa'yo, alam mo na kailangan mong uh, gampanan yun. Kaya maraming bilib sa'yo. Kaya panatilihin mo daw ang, gayong, ang iyong ganyang talent, ang iyong ganyang disposition in life. At sinasabi ko, sinasabi ko sa'yo, uh, people will know how professional you are and how truthful you are to your task and to your responsibilities. And you will get the good karma soon. Okay? The, uh, The Queen of Pentacles being clarified by the Queen of Swords. Yes, be hopeful daw in the future. Matuto ka rin daw na parang uh, putulin ang relasyon mo sa ibang tao na alam mong hindi totoo sa'yo o lolokohin ka lang o parang gumawa na sa'yo ng masama. Parang I'm hearing don't give too much chances for other people. Uh, putulin ang dapat putulin and always see the future open arms. And marami pa naghihintay dyan na iba. Huwag ka mag-settle for less, okay? Cancer, your outcome, seven of Cup, ay seven of uh, Wands. Pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the divine. First, you have thirty-five or three and five. Kung importante po sa inyo ang numbers na yan, this is a confirmation that this uh, reading is for you. You have Koala Spirit. Nakita pa ba kayo ng koala anywhere? Ito po ang confirmation na this message is for you. Spirit has a plan. Yes. Siguro nahihirapan ka ngayon with many aberyas, but nakikita ko talaga may plano sa iyo ang iyong spirit guides. We have swerte, enlightenment, moving forward, and pag-action. I'm seeing that for you. So congratulations. Another message, you have, you are capable of brilliant transformation. You are now entering a brand new life after the heartaches, hardships. Papasok ka sa magandang era ng buhay mo, okay? Ito ang area na kailangan mong pag-focus on this whole week, Cancer. You have growth. I want to expand my consciousness and my awareness. Tamang-tama, totoo. Nag-expand na yung iyong pag-iisip saka awareness sa mga bagay-bagay. Hindi ka napapaloko, hindi ka na, hindi mo nahahayaan na parang bigla kang iiwan sa ere. Alam mo na yung mga red flags at mga signs na kung paano mo pagka, uh, pagkakatiwalaan at hindi ang isang tao. Alam mo na yung galawan, kung, kumbaga. So now, uh, ready ka na to move forward and move on. Pag ganyan ang ano mo, alam mong kaya mong uh, mag-move forward at mag-walk out from people. Parang you won't settle for less talaga. In the area of your outcome, you have the Seven of Wands. Sinasabi dito na parang nagkaroon ka na ng boundaries, nagkaroon ka na ng bakod from other people. You are now fed up. Pagod na pagod ka na parang laging mag-people please o parang makiusap o parang, uy, ito gawin natin. Parang pagod ka na makipag-compromise sa mga tao na parang in the end, hindi rin naman gagawin yung mga sinasabi nila. Wala silang isang salita. At ikaw lagi naiiwan na problemado, um, sawi, o kaya ikaw lagi naiiwan na parang, bakit ganito? Ginawa ko naman ang tama, ginawa ko naman lahat. I was truthful. I played the game the right uh, way. Um, parang feeling mo, tapos na ang aking pagko-compromise, tapos na ang aking pakikipag um, kapwa tao sa gantong klaseng tao. I am now putting this fence in my for my own for, for my own sanity, for my own um, self-care, and para pa mapanatili mo yung peace sa buhay mo. Ano? Now this is the right time for you to choose the right people and learn to say no kapag alam mong ayaw mo. And huwag mo laging ikokompromiso ang iyong safety, ang iyong peace, ang iyong happiness para lang mag-please ng other people, okay? The Seven of Wands being clarified by the Moon card. Yes, maraming bagay sa'yo na parang this time pagkakatiwalaan ko ang intuition ko, pagkakatiwalaan ko yung kutob ko. Pag nararamdaman ko yung isang bagay na hindi pwede sa akin o hindi totoo sa akin, actionan ko at wala akong pakialam kahit anong sabihin nyo. If you feel disrespected, wala pa wala akong pakialam. I will move on. I will move forward kasi umiiwas ka na sa aberya. Umiiwas ka na sa mga dati mong pinagdaanan at okay lang yun.
Uh, you also need to put boundaries and say no if you want to say no. Trust God, trust your path, trust yourself that everything will go out in your favor at the right time. Parang iniiwas ka rin ni God sa mga taong mali eh. Iniiwas ka rin niya sa mga tao na hindi mo deserve. Okay, Cancer? That is your April fourteen to twenty reading. Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.